Ipinadala sa Maynila ang mahigit 1,000 pulis mula sa Police Regional Office CALABARZON para magbigay seguridad sa traslacion sa Quiapo Church. Tiniyak naman ng PRO CALABARZON na hindi magkukulang ang hanay nila sa rehiyon para sa seguridad ng mga dadagsa sa iba't ibang simbahan. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Sa pambihirang pagkakataon, matapos ang 3 taon, nagbabalik muli sa kalsada sa Maynila ang milyon-milyong deboto ng Itim na Nazareno para sa Traslacion 2024. At gaya ng inaasahan, dumagsa ang namamanata. Para tugunan ang seguridad, nagpadala na rin ng karagdagang puwersa ang Police Regional Office CALABARZON sa Maynila. Sa taya, higit 1,000 pulis ang ipinadala ng PNP sa Maynila.
Bali, ang pinadala naman po natin ay yung mga nasa admin duties, like yung ating personnel dito sa regional office. Ilan po sa kanila ay members ng Regional Mobile Force Battalion at nagbigay din po yung iba't ibang probinsya.
Sa simbahan at mga lansangan, nakatalaga ang mga uniformed personnel. Ayon sa PNP CALABARZON, hindi naman magkukulang ang bilang nila sa rehiyon.
Dito din sa CALABARZON ay meron din po tayong, of course, yung ating pong mga local police, ay of course, handa din po sila para po sa pagdagsa po ng mga deboto.
Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ipinairal na ang red alert bilang bahagi ng seguridad sa traslacion ng Itim na Nazareno. Sa implementasyon nito, mas maigting na pagbabantay ang paiiralin ng Office of Civil Defense. Magmomonitor ang mga kinaukulan sa pangkahalatang aktibidad sa traslacion. Tinitiyak na makakaresponde ang mga otoridad sa lahat ng pagkakataon. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.